Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. I Juander.
At ang sagot sa aming I Juander Trivia.
Sa ating social experiment, susubukan natin ang ating mga ka-Juander. Uso na nga ba kung babae ang gagawa ng first move? Nako, dito sa pilahan ng jeep, mukhang matumal ang lalaki nating talent.
May lumalapit naman babae, nakikiraan lang.
Mm.
Mm. Hindi naman siya nagagawa ng, pinagawa ng first move.
<laughs> Hindi, parang dead, mas dead ba yung bata eh. No?
Pero sa sunod naming pwestong nilipatan, may magparamdam na kaya kay kuya?
Yung kasing forma niya, nakakatawag pansin eh. Una-una yung color niya.
Mm-mm, shocking color.
Oo. Mm-mm. So, ayan, tambay-tambay pa siya.
Diba?
Aba, para-paraan ang mga estudyanteng ito.
Tumigil.
Ay, no, no, nakita mo yun? Nag, parang kinikilig-kilig sila, nagkukurutan.
Ang sabi, hindi ko na, alam mo lang yun.
Ulitin natin. O sige, San, tatanungin kita sana. Ikaw hindi mo naranasan kinikilig ka nung bata ka?
Bakit tinanggi ko ba?
<laughs> Sabi na nga ba?
Naka, kinikilig ako, pero hanggang doon lang.
Hindi mo pinapahalata.
Hindi.
At ang magbabarkadang ito, ayun, at di na nagpahuli, gumawa na ng first move.
Ano pangalan mo? Taga saan? Bakit pupuntahan mo?
Alam mo yung minsan yung, yung mga, eh, pilian na ganyan, dumaan yung crush ng babae. Ay, ganun yun. Ito ibang tilito eh. Ang tingin nila, tinitilian nila artista. Oh, mm-mm.
Ah, okay. So, hindi crush.
Yung totoong number po.
Oo, totoo yan.
Text niyo muna. Tignan niyo sa cellphone niya.
Sa huli, inamin naming experiment lang ito.
Gusto nga maging friend, Paul. Ka-textmate! Oh my God!
Ngayon ba yung mga kabataan ngayon, parang okay lang ba na silang gumawa ng first move?
Opo!
Pero ang payo naman ng ating psychologist sa mga kababaihan, batay na rin sa resulta ng ating experiment.
Masasabi nating in na din kay Juan kung mag-first move ang babae, uh, as long as she is refined. Pilipina pa rin tayo, kailangan pino pa rin ang paggawa natin ng unang hakbang.
Pero gayunpaman, likas pa rin nga raw kay Juan ang pagiging romantiko. Ayon sa twenty twelve Social Weather Station o S W S Survey nitong buwan ng Pebrero, fifty-nine percent ng mga Juan happy ang love life. Pero kung inaakala niyong lalaki lang ang pwedeng magpasaya at magbigay ng sorpresa sa mga babae, pwes, nagkakamali kayo dyan. Minsan ang ginulat ni Ann ang kanyang boyfriend na si King dahil siya mismo pala ang unang nagtapat sa lalaki na gusto niya ito.
Okay lang naman, wala namang difference doon. At least naging honest ka sa sarili mo. Naamin mo sa kanya kung ano yung totoo.
At ngayong araw nga, may handang surprise gift si Anne kay King. Sinamahan namin siyang mamili ng mga kakailanganin para sa kanyang nakaka-inlove daw na gimmick. Mula sa mga bulaklak, sa romantic location, at maging sa mga props at stage design, todo effort si Anne. Siyempre, para dagdag kilig raw, nag-imbita pa siya ng bandang manghaharana sa kanila.
At nang ayos na ang lahat, sinalubong agad ni Anne si King na walang kamalay-malay sa sorpresang naghihintay sa kanya.
Ha? Hindi ka dali, pasok tayo. Dali. Dito ka. Dito ka, sige. Ano ba? Huwag mahiya para sa'yo ito. Bibigay ako para sa'yo. <laughs> Ah.
Ako
<laughs> Para sa'yo.
Thanks.
Sana magustuhan mo. Madalas, tinatanong tayo ng mga kaibigan natin kung hindi ba daw tayo nagkakasawaan sa isa't isa. Kung alam lang nila, para sa akin, kulang pa ang araw-araw na kasama kita.
Thank you. Ah, siguro susunod ako naman gagawa ng ganito. <laughs> Then, syempre, mahal na mahal kita. I love you.
I love you too and you're welcome.
Pero kung si King kilig to the bone sa ginawa ni Anne, ano naman kaya ang magiging reaksyon ng ating mga ka-Juander sa aming susunod na experiment? Nag-upload kami sa ating fanpage ng litrato ng kunyaring wedding proposal. Pero ang twist, babae ang nag-alok ng kasal sa lalaki. I wonder, tanggap na kaya ito ni Juan o baka marami ang mapataas ang kilay?
At susunod sa I Juander, Eugene Domingo, balik teatro bilang Bona, ang tagahangang patay na patay sa kanyang iniidolo.
Kinikilig ka. Of course.
Ito na ang I Juander Trivia. Kumpletuhin ang ating Pinoy sa lawikain tungkol sa pag-ibig. I-tweet ang inyong sagot gamit ang hashtag I Juander. Alamin ang sagot sa aming pagbabalik.